Lahat na nandito.
Susundan lang naman itong daang ito. Wala na ba ibang daan?
Akala mo ikaw lang may hawak na kamera? <laughs> Oo. Oh. Akala mo ikaw lang may hawak.
Sino siga?
Wala na, te, wala na. Tapos na.
Okay, one, two, three. Oops, pose. One, two, three. Okay. Okay. Dali, ikaw naman. Go. Picture. One, two, three. Smile. Uy, nag-smile talaga siya. Okay, ako naman. Ako naman ang picturean mo. Para patas.
Akin na yung picture mo.
Naka-video yan, bebe. I-ano mo lang yung camera niya. Bakit naka-open yung backlight niya?
One. One, two, three.
Okay na.
Hindi. One, two, three.
Ba't ang tagal? Hindi mo pinipicture! Ay, wow.
Si Lola Tasya.
Continue, guys. Hi.
Tara na, continue. Uy, battery ah.
Kaya kami maliligo sa beach kasi pupunta kami sa beach. Sabi ko, tayo. Pag gumulong-gulong ka, tubig ang bagsak mo.
Ang ganda. Picture naman mo, anak ko. Baba.
Hey.
Oo.
No, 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 cannot.
Cannot ka dyan.
Huh?
Pwede.
Try.
I try.
Tara na!
Go, go, go.
Parang gusto ko lumangoy dito na, oh.
Sarap, no?
Oo.
Ang lamig siguro dyan.
Blue, blue, tubig. Grabe.
为了让我走慢点吃，我飞地。
Grabe, no?
Ayun na, ano nangyari?
Ginamot lang yung sugat ko.
Ah, okay lang.
Okay lang.
Oh, wag na kasi magpunta sa di pwede. Tara na.
Dali na. Tara na.
Ga, maligo ka.
Nako. Basta, Wala akong nakasapatos ako.
Basa.
Basta mamaya mahirap umuwi. Basa. Ikaw maligo ka?
Oy!
没有那么国际化的嘛，因为是香港本土办的俱乐部办的，但很有意思。
Ate Marby! Ate Marb!
Parang gusto ko maligo.
Ate Marb! Asan ang Pocari ko? Pocari ko. Yung nahulog ako, tapos sabi ko, ilagay mo sa bag ko. Ha?
Next, next.
Yung nilagay sa bag ko? Hindi mo nilagay sa bag ko?
Wala. Baka nahulog.
Nung nahulog ako, binigay ko sa'yo, sabi ko, ibutang mo sa bag ko. Hindi mo binutang.
Baka iniwan dun.
Andito sa bag ko.
Next, may stage 2 na ako. Stage 1 ako dito.
Anong stage?
Stage 2 siya eh. Ako din.
Ano yung cancer?
Stage 4.
Cancer.
Hindi, ito MacLehose Trail.
Ay, oo pala.
Ano, no?
Ako wala doon.
Cancer ka.
希望吧。
Nasa masagot eh.
Tatago ko nga sana eh.
Nagwawala na si ate. Dahan-dahan ah.
但是我挺好奇他们俩在哪。
Masarap maligo.
走慢点，这不太，这有点陡。
Maabot kaya natin yung beach? Mukhang hindi.
Nandyan.
Malayo pa ba?
Yan, dyan na oh.
Parang gusto kong lumublob.
Okay na? Oh, sino next?
Pwede naman maglublob.
Kaya naman.
Ang
Basta may mangga kang dala.
Pwede na bilbil.
Videoan mo ako dito ka sa baba. Ha?
Tapos lumagpas ka na.
Opo. Tumigil ka dis.
Okay.
<laughs> Doon ka. <laughs> Kay ikaw ang model ko. May tattoo ka pa lang dyan. Ba't di mo pinapakita yan? Uy, picturean kita. May
Mas Ate Kelly, nawawala ah. Yung power.
Maganda yung ano mo, tattoo. Wag, ipakita mo dapat. Huwag tinatago.
Hindi kasi mataba eh.
Hindi naman mataba.
Mataba yung likod ko. That's why.
雖然你啲學生點解要揸啲？
I'm hiding.
Hindi ah, nagpatato ka pa. Hindi mo naman papakita.
Oh, ipakita mo kay Ate Merby. Nauna kay Ate Merby.
Pakita mo kay Ate Marby.
Ikaw niya yan eh.
Hikaw niya yan.
Oo nga, ba't natin ganyan?
<laughs>
Di ba? Ikaw mo yan.
Ngayon ko lang yan nakita.
Di ba ikaw mo yan?
Kaya pala nawawala yung isang pare.
<laughs>
Andiyan sa likod mo.
Ay, grabe pala itong hagdan na to.
Opo.
Oo!
Harapin natin, Kili, mahirap bumalik.
Bumalik pa. Kargahin kita pa isa-isa. Ay, hindi kasi pag dumiretso tayo, mas malalayo tayo.
At saka magpipicture tayo dun sa dam.
Mamaya kakargahin kita, Ate Kelly.
Kaya?
Kukuha nila akong dito.
Kaya ma?
Sabihin ko sa caption, ang hirap may kasama kang sino.
<laughs>
Gusto mo, Ate Kelly? Papabidyo tayo? Para mag-viral tayo. Sanay mo sila.
Ikaw naman.
Dami pala ang tao dito.
Nasita ako ni Manang, loko na Manang. Hindi ako natinag sa inyo, pero kay Manang natinag ako.
Kahit si Riring eh, akyat din pabalik eh.
Ha? Ana?
Hindi ako natinag sa inyo, natinag ako kay Manang.
Hindi na lang hinagdan-hagdan eh.
Ay, madali na lang to paakyat. Mahirap talaga. Buti na lang talaga may tungkod ako.
Nag-overheat ang ano ko.
Pare.
Puyit.
Balik dito na naman.
<laughs>
Boss, ano?
Ang getting may granada.
Ano na? Ano?
Ano nangyari dyan?
Pinagagawa. <laughs> Manlain-lain na lang sila naraman ni Disa.
Ang parabulong sa bulang.
Sunod sa atin.
Getting older na daw si ano, Disa, oh.
Kanina, Mangkupweng. Ngayon, ano naman yan?
Wala po na siya ngayon. Kanina si Mura Poro Poro. Mura
Mura puro puro.
Ay, yes! Beach na! Beach!
Woo!
Success! Tara na, Ate Kelly, balik na tayo.
<laughs> Ate Kelly, wala kang picture. Nagpicture kami. Babalik yan, babalik yan, babalik yan. <laughs>
Ay, nakapost yan. Hindi mo siya mapapabalik kasi nagbibideo siya.
Ha?
Maganda magpicture din sa.
Wala na yung
Oo, kaya nga.
Oh, isa-isa.
Disa, ilapag mo yung ano mo, pa-picture tayo.
Wag na, madali na daan. May istorbo.
Nagbago ang isip. <laughs>
Ay, oo nga, maganda. Oo, oo, oo. Ay, puta, titi mo.
Ala!
Picture ang ko ikaw.
Diyan siya, mag-adjust sa'yo. <laughs>
One, two, three.
Damihan mo siya ng picture. Kay last niya napunta dito. Uy, guys, wait lang. Ay, sana yung Mother of Earth natin. Magpray muna tayo bago umakyat doon.
Tapos na.
Okay na yan, matalito.
Ay, umupo ka, Ate Kelly, dun, oh. Yung maganda upo, ah.
At ay, hindi, hindi.
Ano pag pauwi natin, babalik pa tayo dito?
Hindi, doon na, ikot mo doon. Baba.
Ah, paikot.
Hindi, ay, ano, wala na pala tayo doon. Eh, paano yun? Doon pa rin tayo? Doon pa rin ang Ah.
Finish line.
Kung may ano to karera, talo na tayo.
Kasi wala pa tayo. Parang gusto ko lumangoy dito na, oh.
Ang sarap, no?
Oo.
Ang lamig siguro dyan.
Blue-blue mo tubig. Grabe.
<laughs> Worth it ang taxing 100, loko.
Grabe, no?
Oo.
Mahal.
Ganda naman ng view, di naman nasayang.
Oo nga naman.
Ginamot ko yung sugat niya.
Paano ba? Kina, kina.
Buti may dala kang ano.
Hindi ka ba, Ned?
Oo.
Buti may dala kang pang first aid.
Meron. Hinugasan ko muna bago ko nilagyan ng band-aid kasi daming buhangin.
Bakit na paano?
Hindi.